Hirap na hirap na ba kayo sa buhay? Nawawala na kayo ng pag-asa? Pwes sa bidyong ito, bibigyan ko kayong limang paraan para brasuhin at labanan ang hirap sa buhay. By the way, ito naman pala ang inyong lingkod, si Helen Bell, eh, este si Michael Lumbera, entrepreneur, dating O F W, at ngayon nakikipaglaban pa rin sa negosyo. Sobrang dami natin problema, ano po? Parte po pala siya talaga ng ating buhay. Kahit ako po, muntik ko na rin pong sukuan ang mga problema. E kwento ko saglit ang aking istorya. Ito po yung isa sa mga sinukuan ko. Ah, nung ma-hospital ho ako. Isang araw, malakas ka pa. Tapos dadating yung isang araw, malaking problema. Ito naman pagkakasakit ko, eh alam ko, dadating sa ating lahat. Tayo po lahat ay magkakasakit. Bukod sa milyon na financial problem ko sa hospital, eh matagal ko nang iniinda yung sakit ko. Ilang taon na, tapos dati every week nasakit siya. Sabi ko, this is it, I'm ready Lord. Pero napaisip ako. Sabi ko, lalaban ba uli ako Lord? Tapos nung nakita ko yung pamilya ko, nung dadalhin ako sa operating room, yung sa isip ko, hindi ho ako naaawa sa sarili ko eh. Naaawa ako sa pamilya ko. Sabi ko, kailangan ko pang tumulong sa kanila. Pag namatay ako, ang dami kong problemang iiwan. Wala naman hong utang. Ibig sabihin, yung pampalibing, yung pa-college lahat anak ko, tapos gasto sa ospital, yun ang pamana ko. Kaya nag-isip ako, pag life and death po ang pinag-uusapan eh. Sabi ko sa sarili ko, sige, laban pa, baka kaya ko pa. And then sabi ko, Lord, bigyan mo pa akong isang pagkakataon, I will make it better. So yung time na yon, pinasok ako ng operating room. Mga nine, basta ano, nine to eleven yata. So basta nung pinasok na ako ng operating room, nandun na sila lahat, ang dami nila. Tapos nandun na yung anesthesiologist. Galing kong doktor yun, sinabihan niya ako na, oh, sir, patutulugin ho kayo ha. Ano yun, parang general anesthesia yata yun eh, kasi major operation. So nakatulog na ako noon. Nagising ako, alas nuwebe na ng umaga. Di nandun na ako sa yung parang waiting ng operating room, doon ako nagising. Tapos iba na yung mga doktor, mga nurse na ron na iba sa operating. Sabi ko, anong oras ho ako nilabas ng operating room? Parang ang sabi nila sa pagkakatanda ko, six ng umaga. So, tino-, inanis-, nag-anesthesia sila sa akin ng mga eleven ba or twelve? Inabot sila ng umaga sa operating room. Tapos sinabi sa akin ni Doc na natagalan daw sila, inisa-isa daw nila yung colon ko, kasi nag-rupture nga. Awa ng Diyos, okay naman. Binigyan uli ako ng isang pagkakataon. So sa makatuwid po, okay po yung operasyon. Eto na problema, yung bill ko. O, so milyon. May discount naman asawa ko sa Saint Luke's. Tapos may mga kamag-anak kami sa Australia, kamag-anak ko, mga ilang mga kaibigan, tumulong sa amin. So sa mabilis na salita, nalagpasan ho natin yan. Tapos pwede pa utangin ni misis yung bill ko kasi empleyado po siya doon. So okay, sa ospital. Eto na naman ang problema. Magka-college mga anak ko. Dalawa magka-college, tapos senior high yung isa, pa-college din. Pero senior high pa lang yung mga tuition fee. Eh, alam nyo ho eh, bukod sa marami tayong anghel sa buhay, eh yung anak kong panganay, eh scholar ng P L M Engineering. So lusot na ako dun sa isa, sa P L M sa Manila. Scholar ni Isko. Etong pangalawa ko na lalaki, si Julian, nag-take din ng F E U and nakapasa ng Presidential Scholar sa F E U. O, so eto na lang bunso. Etong bunso naman, buti na lang matataas din ang grade. Pero maraming handang tumulong naman sa tuition fee niya. At ang asawa ko po ay nag-aaral din. Ako lang po ang hindi nag-aaral. Eh yung mga anghel po natin, yung asawa ko ho ay may tumulong sa aming kaibigan para maituloy yung tuition fee nung time na yun. At hindi ko na po babanggitin. Basta, marami pong anghel sa buhay natin. Ano ho eh, ah, para sa akin eh, ang asawa ko ho kasi, basta mabait ho kasi ang asawa ko eh, basta mabait ka sa tao, mabait ho yung pinapakita natin, hindi tayo naglalamang ng kapwa. Sigurado ho may good karma, may anghel at may anghel na dadating at tutulong sa atin. Nandyan pa ang pinakalaging tumutulong sa amin na biyanan ko at mga bayaw ko sa abroad. Laging nakasuporta yan. Kung walang-wala, laging nasa amin yan. So, sobrang laki po ng utang na loob namin dyan. So, madaling salita, yung pinansyal na solusyonan. Tapos, turn on, di nakalabas na, hindi pa tayo masyadong malakas. Naisip ko sa sarili ko na dapat pala yung negosyo kong printing, eh kahit may sakit ka, kahit wala ka, dapat pala stand alone siya na nabubuhay. Ganun pala dapat ang negosyo. Pag nagkaedad ho kayo, dapat meron kayong negosyong stand alone na gumagana siya. Na kahit may sakit kayo o nasa abroad kayo o natutulog kayo, eh may passive income na pumapasok sa'yo. After ko ma-hospital, dun ako nag-aral ng mga financial literate, para maging financial freedom, kung ano-anong libro ang binasa ko, kung sino-sino ang pinanood ko. Yun, doon po nag-umpisa yun. Tapos nung napanood ko si Arvin Orubia, eh doon ko nalaman na yung mga negosyo ko pala kahit kumukita, eh hindi dapat ganun yung diskarte. Merong mga pampasabog sa negosyo. Tapos doon ko rin natutunan na kahit wala kang kapera-pera, pwede kang mag-umpisa ng negosyo. Yun ang principle niya. Start on what you have. Marami ako natutunan sa kanya. Eh, ang ayoko ho mangyari, marami ho sa atin, kung tumanda ka na, dun ka mag-uumpisa magnegosyo at pag hindi mo kabisado, hindi mo napag-aralan, malulugi ka. So, dapat, kahit nagtatrabaho ka ngayon, mag-execute ka na ng negosyo, sideline mo, just in case lumago, or at least napag-aaralan mo kung pag, paano mag-business. At yun po ang kinakareer ko ngayon na sobrang dami pala niya. Kahit almost pito ba? Negosyo, hindi. Dapat pala talagang matagal ka na. ten years, twenty years ka nang nagnenegosyo para lahat ng experience ay malaman mo sa negosyo. At pag natuklasan mo yon at alam na alam mo na, kahit kailan, kahit mag-back to zero ka, eh uunlad at uunlad ka. Ang problema po talaga, kahit sobrang bigat ay may solusyon. So eto po, bibigyan ko kayong limang paraan paano mapagtagumpayan ang hirap sa buhay. Sa haba ng kwento ko, ngayon palang mag-uumpisa. <laughs> Una, hindi ka nag-iisa. Lagi mo tandaan, hindi po kayo nag-iisa. Pwede hong may tumulong sa inyo, mag-advise sa inyo. Kahit hindi nyo kilala sa social media, pwede kayong mapayuhan. Maniwala ho kayo sa akin. O kaya yung mga matagal nyong kaibigan, magsabi lang kayo, text nyo. Huwag lang umpisahan nyo ng pera, hindi magre-reply yon. Sabihin mo, medyo nade-depress ka, may problema kang ganito, financial man, broken-hearted ka man. O sabihin mo, magre-reply yon. Pag sinabi mong depressed ka, hindi ka mangungutang. Tutulungan at tutulungan ka nun. Saka ang ibig sabihin ho ng hindi ka nag-iisa, tandaan nyo ho ha, eto, hindi ka nag-iisang may problemang ganun. May ibang tao, mas malala pa ang problema sa'yo. Opo, mas marami pong problema ang iba. Mabibigat. Kung karamdaman ho, mag meron kayong problema sa kalusugan, mas marami hong iba na mas malala ang problema sa inyo. Marami ho, cancer, may mga taning na. Kaya wag ho kayong mawawala ng pag-asa. Yan. Lagi nyo tandaan, hindi kayo nag-iisa at may tutulong sa inyo. Hindi kayo nag-iisa na may ganong sitwasyon. At yung sitwasyon ho nyo yun, pagka uh, ano nyo sa sarili nyo, kaya ko pa palang lumaban, marami pa ho kayong magagawa. E, if matutunan yung mag-content, pwede ho kayong mag-content at bigyan ng awareness yung katulad nyo na sitwasyon. Kung Financial man, broken-hearted man, o may health condition man, pwede nyong ituro kung paano, paano yung ganitong sakit, paano maiiwasan. Marami pa ho kayong matutulungan kahit ho may problema kayo. Pangalawa po, hanggat may buhay, may pag-asa. Isipin nyo po lagi yan. Hanggat buhay kayo, may pag-asa po kayo. Ngayon, pag-aralan nyo po every time na po may problema kayo kung paano, paano nyo siya hinaharap. Nalulungkot ba kayo? Maiinitin ba ulo nyo? Maiinisin ba kayo? Paano nyo siya harapin? So tuwing may mabigat kayong problema, i-reverse nyo po. Relax lang po kung nagagalit kayo. Hanap kayo ng bagay na magpapasaya sa inyo. Tulad po ako, nagbabike ako every time may problema o kaya bumibigat ang timbang ko. Kaya laging, katulad ngayon, mainit ang panahon, dun po ako nagbabike. Tapos nare-relax po ako, lahat ng stress ko natatanggal, problema ko, uh, medyo naiisip ko siya kung paano susolusyonan habang nagbabike ako. Tapos yung nakakapag-exercise ka na, tapos yung init, uh, medyo nalalabanan para ka nang nag-heat training. Ayun po, yun po yung paraan ko. Baka yung iba may paraan, nagja-jogging, naggi-gym. Basta yung magandang benefits po. Ibig sabihin po, baka kayo, meron kayong paraan para malabanan nyo yung problema na meron kayong nagpapasayang mga bagay. Basta ang sinasabi ko po, eh gumawa kayo ng bagay na sasaya kayo at hindi kayo magagalit sa ibang tao. Yun, pagka may problema kayo. Pag-aralan nyo po kung paano nyo ha-handle yung problema nyo. Pangatlo po, gumawa kayo ng negosyo o kaya side hustle. Marami ho kasi, pera ho ang problema eh, natin eh. Hindi ho masama ang pera, basta kinikita nyo ho sa legal na paraan. Pero huwag nyo sasambahin ang pera. Pero pera po ang pinaka-problema natin. Lagi, umiinit ang ulo mo, walang kang maipakain sa pamilya, pambayad ng tuition fee. Nag-aaway kayong mag-asawa dahil sa pera. Gusto mong tumulong, maraming mahihirap, wala kang pera. Bait mo nga, ano ka nga, palasimba ka nga. Tapos, ang dami mong gustong tulungan, hindi mo matulungan mga kamag-anak mo. Pag marami ho kayong pera, marami ho kayong matutulungan. Basta hindi nyo po kinuha sa masamang paraan yung pera. Maniwala kayo sa akin. Kaya kung nagtatrabaho kayo, gumawa kayo ng side hustle nyo o kaya negosyo nyo. Alam nyo ho, pag maraming nagnegosyo sa atin, magtatagumpay ho tayong lahat. Uunlad po ang Pilipinas. Tandaan nyo yan. Hindi lang ho problema nyo. Problema ng lahat, masusolusyonan nyo.
Pang-apat po, pilitin nyo hong huwag gumawa ng masama sa kapwa. Yun po ang tandaan nyo. Huwag ko, pag may problema kayo, huwag nyo idamay yung nakapaligid sa inyo. Sa halip, tulungan nyo po lahat sila. Huwag ka man lalamang sa kapwa, huwag ka mang i-scam, huwag ka man loloko ng pera. Sa halip po, tumulong kayo. Kung may mga kaibigan kayo, i-motivate nyo. May mga kamag-anak, kaibigan kayong naghihirapan, tulungan nyo. Kung hindi man pinansyal, gabayan nyo. Kung alam nyo ang negosyo, turuan nyo magnegosyo. May good karma po yan. E pag yan ho ay umunlad lahat, mga anghel ho yan sa buhay nyo, tandaan nyo ho. Lagi hong may pag-asa. At panglima po, magdasal po tayo. Kung ano man po ang religion nyo, Muslim, Buddhism, Katoliko, ah, minsan ho, pag walang-wala na, eh, feeling nyo, ayaw nyo makipag-usap sa iba. At ng problema, pakiramdam nyo, nasa inyo na. Dasal lang ho. Lalo ho ngayong Holy Week po, dasal ho tayo. At meron, meron at meron ho na magiging solusyon, kano man kabigat ang iyong problema. Tandaan nyo ho. Dasal lang ho tayo. Maniwala ho kayo sa akin. Kasi po, ano ho yan eh, matutulungan ho yung sarili nyo, yung isip nyo, at yung puso nyo magsasama na lumaban sa problema pag meron ho kayong faith. Kung ano man ho ang religion nyo, dasal lang po. Isa po yan sa malaking solusyon. Pero, dasal po, pero may kasamang sipag. Pagsamahin nyo po, dasal at sipag po. Kaya po, naniniwala ako sa mas maraming problema is mas marami kang tibay ng loob. At mas hanggat nalalagpasan mo yung mga mabibigat mong problema, mas nagiging matibay ka. Labanan po natin yung kahirapan. Kadalasan po nandun ho yung mabibigat na problema. May pag-asa po ang lahat. Kaya samahan niyo ho ako. Bumuo ako ng community ng Kapangyarihan Magtagumpay Group. Doon po sa community na yon, eh, magtutulungan po tayo. Hindi lang po negosyo, pati ho yung hindi ma-motivate na tao, yung nawawalan ng pag-asa. Pero ang pinakatututukan po natin noon kung paano po umunlad. Kaya yung mga problema sa negosyo nandun din po. Experience nyo po, good or bad, sa negosyo, pwede nyo po i-share doon. Bawal ho mga scam doon, bawal manghingi ng pera. Bawal ho yung mga invest-invest, yung mga recruit-recruit. Pwede ho doon Pwede nyo mapasok ang negosyo nyo kung magbibigay kayo ng trabaho, magandang negosyo, o kahit mag-share lang ho ng experience nyo, maturuan nyo lang ho. Kaya pwede ho kayong mag-post, approve po yun, basta as long na makakatulong sa mga member natin. Kapangyarihan Magtagumpay Group. Pasok po kayo doon, tulungan po tayo doon, paramihin natin, tas magtulungan tayo lahat. Gawin natin siyang community, mapaunlad ang mga tao rito sa Pilipinas. May merch pa rin ho tayo, yung t-shirt natin, The Dragon Inside of You. Order lang po kayo, pwede nyo na ho yung mabili, P M nyo lang ho ako, GCash, or send natin sa inyo. Sabihin yan pong t-shirt na yan, eh merong dragon na natutulog sa inyo, kailangan lang magising. At pag nagising yan, eh magbubuga kayo ng kabutihan. Lagi po natin tandaan, mahirap po ang buhay. Kaya laban lang. Magkakaroon hula tayo ng kapangyarihang magtagumpay. Salamat.